Yo, hello mga kabisay. Isang magandang pinagpalang umaga mga kabisay. Time check is six forty-seven at mag-aalas siyete ng mga kabisay. So panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento na naman ng buhay dito sa aking mga halaman mga kabisay. Sa aking mga uh, ampalaya. Andito tayo ngayon mga kabisay. So ngayon ay maaga ko kayong igagala. So panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento ng buhay. Nagpapasalamat muna tayo sa Panginoon na sa araw na ito ay binigyan na naman tayo ng panibagong araw na napakasigla at sana naman ay patuloy niya pa tayong uh, patnubayan. So sana ganun din kayo dyan sa inyong mga kinaroroonan, saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. At mega mega love shout out sa inyong lahat. So ngayon mga kabisay, gusto ko kayong igala ngayong araw na ito dito sa aking mga halaman na sa ngayon ay sa awa ng Diyos ay tayo pinagpapala at ang ating mga halaman ay masisigla mga kabisay kung makikita nyo, ayan. At kaharbis lang, hindi ko na inabutan mga kabisay. So naandun mamaya mapakita, papakita ko sa inyo ang mga nakuha nilang bunga. So ikot muna tayo dito mga kabisay at hindi pa nila naha-harvest itong ating mga ampalaya. Pero sa sitaw ay tapos na. So let's go mga kabisay, samahan nyo ako at tayo pupunta sa mga halaman at ating bibisitahin. Alright, tara! At yun nga mga kabisay ay naandito tayo ngayon sa ilalim ng mga ampalaya at sa ngayon mga kabisay ay medyo talagang nakakatuwa ng pagmasdan ang ating mga halaman. At dito tayo dadaan mga kabisay dahil medyo masikip. Ayan, at eto, papakita ko sa inyo ang mga bunga ngayon ng aming ampalaya ay ayan sa awa ng Diyos. Ayun, hanggang dun sa dulo. Makikita nyo ang daming nakabitin. At ayan oh. <laughs> Nakakatuwa na. So sulit na sulit yung ating mga pag papa, pagpapakapagod or pagpapakahirap na maitanim ito at makagawa tayo ng mga uh, plantation na pagtatamnan. So ayan, sa awa ng Diyos ay malinis ngayon ang ilalim dahil bago pa lang namin itong nilagyan ng abono mga kabisay. At samahan nyo ako, ating ikutin ang ating mga halaman sa ngayon. At dito siguro banda sa may uh, bandang gitna ay may itinanim kami ditong upo. At sa awa ng Diyos mga kabisay, ayan, at meron na rin silang mga uh, buko. Meron na rin silang maliliit na bunga na ayan oh. May bunga na sila mga kabisay, pati ang aming patula <laughs> mga kabisay may bunga na rin, ayan, patula yan. At ayan oh, sunod-sunod ang bunga ng aming patula mga kabisay. At ang aming upo ay meron na din mga maliliit na bunga. Hindi pa nga lang masyadong mahalata dahil bukong-buko pa. At sa awa ng Diyos ay naandun kasi sa ibabaw mga kabisay yung mga bunga niya, hindi pa nalabas dito sa ano dahil yun nga, nagsama-sama sila at saka ang ampalaya. So ang ampalaya natin, ayan, kung makikita nyo, ang daming na nang nakabitin, oh. At kahit saang sulok natin silipin, ayan, <laughs> ang daming bunga mga kabisay. At pati ako, kahit papano ay natutuwa dahil nakikita ko na yung kaaming pagod. Ayan oh, kung makikita nyo, ang daming bunga, ayan, naghilera oh. So ibang iba siya ngayon. Talagang masasabi nating thanks God sa pagpapala sa aming mga halaman. Ayan, kung makikita nyo. At tayo ay giniginaw pa mga kabisay dahil mag-aalas siyete pa lang eh, ang lamig ngayon. Ang lamig ng panahon ngayon, ayan, kung makikita nyo mga kabisay oh. Tadtad ng bunga ang aming ampalaya. Marami nga lang din reject dahil hindi nga naibaba kaagad katulad nito. Oh. Ang daming mga bumaluktot mga kabisay. Dahil sa Laguna rin ang kanilang dahon, hindi nakakalusot kaagad yung bunga. Kailangang silipin at ibaba. Ayan. Namumutiktik sa bunga mga kabisay, no? So maraming maraming salamat God At pinagpala mo ang aming mga halaman. So mamaya mga kabisay, pupunta tayo sa sitawan at doon sisilipin din natin yung sitaw, ipapakita ko rin sa inyo. At ayan kung gaano kalago ang aming mga upo. Hindi lang ako makakita ng mga buko niya eh. Pero may buko na yan sila. Ang laging nagpapalitaw mga kabisay yung ano. Ah, ito pala, sumabit pala yung bunga ng upo mga kabisay. Ayan oh. May bunga na ang ating upo at ilaglag na natin dahil baka mamaya ma-reject. Ayan, dalawa. Dalawang bunga ng upo. Doon, meron doon mga kabisay, may bunga ng upo doon. Kaya lang, hindi natin mano dahil nasa ibabaw ng mga ampalaya. So dito banda, ang mga ampalaya natin ay ayan, ang dami ring bunga oh. Kahit saang sulok na natin silipin mga kabisay, saang anggulo. Ayan. At medyo giniginaw <laughs> tayo mga kabisay dahil ang lamig pa ng panahon, ang aga pa kasi. Ayan oh, kung makikita nyo ang mga sit, ang mga ampalaya. Ang daming nakabitin hanggang dun sa dulo. So, punta tayo sa mga sitaw, mga kabisay. Doon tayo. At kita-kita tayo doon sa sitawan mga kabisay. Ang hirap. Medyo bumaba yung aming balag mga kabisay dahil sa dami ng bunga. Bumaba yung ating balag. So, kailangan tukuran ng panibago. At ayun nga mga kabisay, andito naman tayo sa sitawan. Hindi ko na kayo iginala ng malayo doon sa ampalaya. Hindi na masyadong maganda dumaan mga kabisay doon sa ampalayahan dahil nga sikip na. At dito naman ang aking mga sitaw ay ito mga kabisay. Kung makikita nyo rin, ang daming nakabitin, kahaharbis laang. At yung iba yata ay ando na, may kumuha na. So siguro baka mamaya may madadatnan pa tayo doon. Dahil ando na, nakapanguha na sila. Maaga silang kumu- nanguha ng sitaw mga kabisay. Paglabas ko eh, ando na sila. Kasi ang katukatulong ko dito ay si Paulo. At tumutulong din yung asawa ni Paulo pag harvest ng mga sitaw. At ayan, kung makikita nyo ang mga sitaw natin, medyo malagong malago na. Ang hirap na rin sumuot mga kabisay. At kung makikita nyo, ayan, ang daming mga nakabitin din mga kabisay. Ayan, oh, puro bunga din yun. Ayan. At talagang Masasabi nating sulit na sulit yung aming pagod dito sa aming mga halamanan dahil ayan, nakikita natin namumutiktik sa bunga lahat. Ayan oh. Kung makikita nyo, ang daming mga nakabitin. At dito, ayan, gayon din, ayan oh. Diba? So, thanks God sa pagpapala. At ito, kung makikita nyo, tadtad ng bunga, ayan oh. Ang dami, ang daming nakalawit. At siguro, baka hindi na tayo <laughs> makarating doon sa may bandang dulo. Babalik na tayo mga kabisay dahil ang sikip na. Medyo ang hirap ng dumaan mga kabisay. Kailangan talaga eh, pag-aano ka dito, lalo't ganitong maraming nakalawit eh, iiwasan dahil minsan matalas, mahapdi sa braso mga kabisay. Ayan oh. At mamaya ipupunta ko rin kayo doon sa aming mga tanim na upo na ngayon ay may mga ano na din, may mga buko na din. Ayan. So ayan mga kabisay, kung makikita nyo kahit saan tayo sumuot, ang daming bunga talaga oh. So talagang ngayon lang siguro kami makakabawi sa aming mga sitaw. Ayan mga kabisay oh. Kung makikita nyo sa taas, ang dami. Di ba? Alright. Sana lagi nang ganito ang bawat pagtatanim natin para naman napaka sana tayo dadaan. <laughs> Dito na tayo dumaan mga kabisay at medyo maluwag para makalabas na tayo at medyo masikip. Ayan. Oh, di ba? At punta tayo doon sa bandang labak mga kabisay, kung tawagin dito sa amin ay papalabak. Yun ay nasa bandang baba at makikita nyo ang mga upo namin doon. Sa awa ng Diyos ay uh, magaganda na rin at malalago na. At siya nga pala mga kabisay, ito mga kamuting kahoy namin. Malapit na rin i-harvest kasi malapit nang malugot oh. Puro na dilaw mga dahon, mga marami ng dahon na dilaw, so ibig sabihin yan malulugot na mga kabisay at ang laman niya ay malalaki na. Alright. Thanks God. At punta tayo doon sa may mga upo mga kabisay. Let's go. Yon, at nakalabas na tayo mga kabisay at papunta naman tayo dito sa may mga upo. At Talagang nahirapan ako doong sumuot-suot sa sitawan. Kaya ang nangunguha doon ng mga sitaw sila Paulo laang dahil ang pag-aan ay maalwan ang alam nila kung saan mga lulusot ay tayo ay laging nasa ano lang mga kabisay. Kaya hindi natin masyadong kabisado ang mga lusutan doon. So dito naman mga kabisay, ayan ang aming mga upo at sa awa ng Diyos, ayan, gapang na silang lahat. At doon sa may bandang unahan mga kabisay ay meron ng bunga. At ayan mga kabisay, oh, medyo nakakatuwa na rin panoorin ang kanilang uh, tubo dahil ayan, kung makikita natin, gumagapang na sila. At dito mga kabisay, may itinanim akong mga talong dito sa bandang gilid. Ayan, three weeks na yan mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo talong yan. Three weeks ko nang naitanim yan mga kabisay. At sa awa ng Diyos ay maganda na rin ang kanyang tubo. At siguro mga ilang linggo pa makikita natin yan ay may mga bunga na. Yan yung hilirang yan mga kabisay ay mga ano yan, mga talong. Hanggang yan dun sa dulong iyon mga kabisay, tinamnan ko yan ang talong dyan. Dahil yung sobra naming uh, punla ay dyan ko inilagay. Pero mayroon pa kaming itatanim mga kabisay at ipapakita ko rin siguro sa inyo pag naitanim na namin at medyo maganda na rin ang location niya. At dito mga kabisay, ang upo natin ay mayroon na rin bunga. Ayan, kung makikita nyo, mayroon na siyang bunga dyan. At doon sa bandang iyon mga kabisay ay mayroon na din iyon akong nakita doon. At dito, ayan, kung makikita nyo, nakagapang na silang lahat mga kabisay, oh. Diba? Oh. Ayan. Kaya wala tayong ibang masasabi kundi thanks God talaga. Dahil kahit papano eh parang successful ngayon yung aming mga tanim. At talaga namang makikita nating nag namumukadkad ang kanilang tubo. At dito mga kabisay, ayan, meron na ring isang ano, mayroon ding isang buko, ayan oh. Ganon din yata dini, mayroon din yata dini mga kabisay. Hindi ko nga lang nabisita itong maigi dahil mayroon akong inaasikaso doon sa aking uh, kabilang taniman. Si Paulo lang ang palaging nakaano dito. Naka, ayan, mayroon na rin mga kabisay, ayan oh. Mayroon na rin siyang mga bunga. Maliliit pa nga lang. Ayan.
So, diretso tayo mga kabisay dito sa bagong tanim naming sitaw na kung maaalala nyo noon, sinabi ko na ipapakita ko sa inyo pag tumubo na ang tanim. So, ngayon ay ipapakita ko na ulit sa inyo. At samahan nyo ako mga kabisay, pupunta tayo doon sa loob ng... Ay, dito na pala tayo dadaan dahil ang layo pa ng iikutin natin doon. Eh dito mga kabisay ang aming dinadaanan pag pumasok kami. Nagbukas lang kami dito para madaanan namin. So ayan, tatanggalan natin ang tali. Hindi kasi namin po pwedeng naka-open to palagi dahil marami tayong mga ano, kalabang manok. <laughs> Kalaban talaga. So ayan mga kabisay, oh, maaga siguro nakapagdilig si Paulo. At ang aming mga sitaw mga kabisay, ayan, tubo na lahat. At kung makikita nyo nung mga nakaraang araw mga kabisay, yung una kong vlog, ito ay wala pang tanim at ito ay kalilinis ko lang. So ngayon, ayan, at sa awa ng Diyos, may mga dahon na ang tanim naming sitaw, di ba? Sinabi ko sa inyo na siguro pag ipinakita ko sa inyo ulit ay may tanim na. So ngayon ay mayroon na talaga. At ayan, kung makikita nyo, walang ano, walang huhulipan dahil walang walang manok na nakadaan, nakapasok dito dahil nga yun nga, nilagyan namin ng bakod at talagang walang hayop na nakalapit dito sa awa ng Diyos dahil may bakod tayo. So siguro kung hindi namin binakuran yan ay hindi ganito ang tubo nito, hindi ganito ang sisibol. Malamang mayroong walang <laughs> walang tutubo dahil aanuhin ng manok, kakahigin. Katulad yung doon sa kabila, yung ipinakita ko sa inyo kanina, kung ilang beses kaming nagtanim doon ng nagbalik ng tanim or naghulip. Ngayon ay sa awa ng Diyos wala kaming huhulipan. At ayan, magaganda naman ang kanilang tubo. Ayan, oh, di ba? Ayun. Oh, di ba? Ang sayang pangking, mang, masayang pagmasdan mga kabisay na yung pagod mo. Eh, apat na araw ko itong nilinis mga kabisay at sa awa ng Diyos ayan, kita na natin at mayroon na naman tayong panibagong uh, sitaw na iintaying mamunga. At sana naman ay tuloy-tuloy na rin. At sa mga naandyan, maraming maraming salamat sa inyo, sa mga sumabay sa aking paggagala dito. At sana naman ay nagustuhan nyo ang aking mga ipinapakita sa inyo. Pero siguro next time, mayroon pa akong mga ipapakita sa inyo mga kabisay na Yung doon sa bandang dulong iyon mga kabisay ay hindi pa gasinong nakakaangat yung mga upo doon, pero naipakita ko na rin yun. Kaya lang eh ilang araw pa lang. So ito lang muna ang in-update ko sa inyo, yung mga namumunga na. Siguro doon sa dulong iyon, mga ilang araw pa din or baka mga next week, mamumunga na rin yun. So ipapakita ko rin sa inyo. At dito mga kabisay, ayan ang aking mga hayop. At <laughs> hindi ko pa napapakain dahil mag-aalas siyete, ah, alas siyete na nga pala, lampas ng alas siyete. Dahil sabi ko, mamaya ko na sila pakainin. At gusto ko munang mabisita lahat yung mga tanim na kasama kayo. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, at sana naman ay patuloy nyo pa rin akong samahan sa aking mga ipapakitang mga kaganapan ko dito. So ayan. So yun mga kabisay, at salamat sa inyo ng marami dyan. At dito mga kabisay, mayroon pa tayo ditong uh, ipapakita sa inyo. Katulad nitong mga tanim naming mga sili mga kabisay. Kung matatandaan nyo doon sa una kong vlog na ito ay akala namin ay hindi na masasaulian dahil yun nga, na tamaan ng init ulan na maraming natunaw mga kabisay. Pero sa ngayon ay ayan, sa awa ng Diyos, pati yung mga bago naming inilagay, ayan, tulad niyan, yan ay mga bagong tanim na tulad nito. Ayan yung maliliit na yan mga kabisay, mga bagong tanim, at sa awa ng Diyos naman ay maganda naman ang tubo. At dito sa mga nauna, talagang kung ating sisilipin mga kabisay ay matutuwa din kayo dahil ayan, ang daming bunga sa ilalim mga kabisay, ayan oh. Diba? Ayan. So hindi tayo maano na talagang pinagsikapan ko tong magamasa ng malinis na malinis mga kabisay para makarecover yung mga sili natin. At ayan, sa awa ng Diyos ay halos lahat may bunga na yan mga kabisay, ayan oh. At siguro mga ilang linggo pa, mas marami ng bunga ang makikita natin dahil ayan, maraming bulaklak. At dito kung makikita nyo halos lahat namumulaklak ng maigi mga kabisay, ayan oh. Diba? Oh, ayan, ang daming bulaklak niyan mga kabisay, lahat. Pati yung mga medyo napurel, kung makikita nyo ang bulaklak, ayan, ang dami at ang dami rin bunga. Alright, so maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At Sinamahan nyo ako sa pagpapakita sa inyo ng aking mga halaman na naandito ngayon at sa awa ng Diyos ay naging successful naman tayo at pinagpapala naman. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay at mayroon na namang patugtog. Ito lang mga kabisay ang mahirap mag-vlog dito dahil siyempre mayroong mga kapitbahay tayo na gusto ring makaano ng mga music. Ayan, at lumalakas na mga kabisay. So maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. Mega mega love shout out sa inyo and God bless us all. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat at nasa magandang kalusugan. Alright, mega mega love shout out mga kabisay. God bless us. Bye bye.